Hello guys, good morning. Eh, so time check dia nak 2:22. Ada belum? 22:22 sa Madaling Araw. Mabiah kita pangat tu sa tak loban. <laughs> Grabe ni kagak aku pun justice. Ko si Justin. Ada belum? Tadi, sana safe travel lah. time check 4:33. 4:33 ng madaling Para nasa Gandara na tayo guys. Stop over muna tayo sa 7-Eleven. <laughs> Hello guys, we're early bird today. <laughs> Naglarga kami sa Katiman 234. 34. Naglarga ket sa Katiman 234. Gan, andin sa Gandara yan, ha. It's already 4:36 in the morning. from Katarman to Gandara 109.6 kilometer you mm -hmm. sa atin na update Palapit na tayo sa San Juanico Bridge Pwede uh, di ka din mga buwan Sir, yung motor diretso na po Salamat guys, Nang San Juanito Bridge. Stop the Subay lang ngayon guys isang pag-agi Pakadto Wala to na nakakahuman pakadto Tapos pakadi naman keadaan aja yuk ada mangkai kondipan, ga udar di luar marah, maka tabung Welcome to Tacloban Touchdown Tacloban Takloban. Hello guys, good morning. Ada na kami sa Takloban. Bawal mo na kami sa McD. Redden, I received message So, yan na naman ako na bike sa Takloban for how how many minutes. Oras 7:36 Mula Katarman Northern Samar paka di sa Takloban sa may Makdo lang. 249 kilometers, guys. Grabe. Solid solid nga biyahe. Hm. Doro klase <laughs> din sa pero. Sana para sa manggaling nga ay. tayo tapos go naman. Hello guys, welcome to Tacloban. So makdo stop over stop over muna guys kasi eh, pagod na. Pagod sa biyahe. Oh! Ay! Nagalit kami dito 2.34 sa madaling araw. Nakabit kami 7.38. 2.34, 3.34, 3.34, 4.34, 4.34, 5.34, 6.34, 7.34. 1, 2, 3, 4, 5. 5 hours guys. Hindi <laughs> ka makapalaksi. Hindi ka makapalaksi pagpadalagang kay lubak-lubak. Pero may improvement na Ang iba dalan, Dinagod pa sa nuna na grabe nga Lubak yan ha May maayos naman Pero ti start sa pinabak daw Paka di takloban at tagulpi Kaya <laughs> e, dahan dahan lang Ride right safe <laughs> right safe always Ride right safe <laughs> and pray always Yay hey, kasama si Honda Wala oh, kasama si Honda Winner X buddy Turog sa ni guys ang tagaya pero kanta kaya naglarga na motor. Naglarga na motor at dinadagloban sa si kuya rin <laughs> Bye, Bye guys. i-share ko sa iyo ang fuel consumption ni Honda Winner X. So, adiman. Kanina, start sa Katarma nagpagas kami full tank 235. Tapos pag-abot naman sa Katbalogan, as in dit, gamay na lang bilhin, nagpa full tank naman sa 235 sa balogan so adi may sobra pa na 2 bars ano man o 2 bars ang sobra tapos kita ang fuel consumption start sa Katarman pa kadi ang nadalagan niya start sa Balay sa Dalakit pa sa Tacloban sa may Makdo lang 249 kilometers kita ang niya fuel consumption per liter Ano bang guys and consumption per liter 40.3 km per liter So Diri na eh? Diri na masy Diri man masyado uh, Madakras mada sa gasolina Si Honda Winner X Sa so, 40.3 km Tapos yan niya CC is 150 CC Sa so 40 km per liter na average Okay na Tapos minsan sagad mo Minsan diri man uh, Sakto lang Diri masyado na Dire ka lugi. Sa presyong phone daw guys.